What? No! Ako, babaero. <laughs> Virgin pa nga ako eh. Ah, wait, may tumatawag sa akin. Hello?
O Sambog, napanood mo na ba yung bagong Psych Pro Films?
Di pa.
Denise tsaka Vhong, nag-rap.
Oh?
Oo, epic nga eh.
Anong channel yan?
Channel sixty-nine.
Ah, sige, sige. Bye-bye.
Uh, welcome back, Denise, sa yung second interview. Uh, first question, anong pangarap mo paglaki mo? Lagi naman pong sinasagot sa tanong na yan ay paglaki nila gusto nilang tumulong sa kapwa. Kaya paglaki ko po, gusto kong maging kapwa. Eh trabaho, anong gusto mong maging trabaho? Astronaut.
Bakit astronaut?
Gusto ko maging astronaut kasi gusto ko pumunta ng araw. Pero gabi ako pupunta ron para hindi ako mapaso.
Ano pa?
Gusto ko rin magtrabaho sa palengke, tagalista ng noisy. Tsaka kung lalaki lang po ako, gusto ko maging seaman, tagapigil ng tsunami.
Ang talino mong puking ina ka ah. two plus two.
Cannot be. Kasi pag sinabi mong two plus two, kailangan carry one by negative power of eight. Kaya ang sagot dyan, positive forty-eight point six eight to the power of ten. With pi. Paano ka ba magdasal sa gabi? Ganito po. Hallelujah! Praise the Lord! Siyempre, iiyak po ako para kunyari sincere. Ganito po. Hallelujah! Praise the Lord! Nang nadulas si Barabas, tatlong balbas ang nalagas. Yeah! Sabi ko sa'yo, tigil mo na pagsashabu eh. Ay. May video kami ng tropa mo at na-interview namin siya at sabi niya ay tapusin niyo na raw ni Vhong ang problema niyo. Natanggal mo na ba yung kulangot mo? Good. Nasan po yung video?
Tumingin ka rong hayop ka.
Ako na mo problema sa dalawa eh. Nakakalbo na ako sa stress. Dati kimpi ako. Ngayon, shaggy na lang. Sa gilid na lang buhok ko. Na-expired na tuloy yung mga shampoo ko tsaka conditioner. Tapos yung mga collection kong suklay, tinapon ko na. Lalo na yung paborito kong suklay, yung limited edition.
Pati tuloy yung mga kuto dati sa buko, naapektuhan na. Nawala na sila ng tahanan. Ayun, nasa evacuation center na. Tumistigo na nga rin yung iba niya pang mga nabiktima. Heto sila.
Pinapunta niya po ako doon kasi nag-brown out sa kanila. Pinagnanakaw niya ako ng kontador ng kuryente. Pero pagdating ko doon, kontador pala ng tubig na dala ko. Ayun, ginulpi niya ako. Kaya ito itsura ko. Lagi nga ako nasasampal ng mga babae kasi akala nila kinikindatan ko sila.
Ako naman, pinapunta nila ako dun sa kondo. Sabi, magdala daw ako ng foods, yung siopaw, yung bola-bola. Kaso, pagdating ko dun, yung nabili ko palang siopaw, asado. Ayun, yung mukha ko ginawa nilang bola, dinakdakan nila ng dinakdakan.
Ako napadaan lang, napagtripan nila ako doon, main.
Napag-usapan ng dalawang kampo na idadaan na lamang ito sa rap. Tag thirty seconds kada round. <coughs> Excuse me po. Heto na po. Pasok. Hinding-hindi namin kayo. Tantananan.
Yeah! Binabati ko nga pala ulit yung idol ko, si Hambog ng Sagpro. Idol, ang cute mo.
Alam ko!
Anakan mo ako!
Ayoko!
Alright, here we go. Bakit ba lahat ng tao ngayon galit sa akin? Gusto ko lang naman dalan ako ng makakain. Gusto ko ng adobo at minudo at tinola. Pag mali dinala mo, pupukpukin ng kaserola. Magdala na din ng fries, pati ng kare-kare. Pagbigyan nyo na kasi, pepe ko'y kating-kate. Kasi dyan gabi-gabi, ikay pabate-bate. Sa akin katabi-tabi, wala nang sabi-sabi. Ikay aking gagapangin, tsak na babalik ka rin. Pero kunyari nagahasa mo ko, babalik na rin. Ko ang sitwasyon, para masira ko kayo. Nagkapera na ako at may pagkain pa ako.
Kain ka ng kain, pero walang sipilyo. Sa kapal ng tartar-tartar mo merong kastilyo. Ano ang sinasabi mo? Ikay aking na-rape. Eh isang minuto lang lumipas, kita yun sa tape. Kahit pa si Mang Kanor, hindi kaya yung ganon. Malakas ang ebidensya ko, tapos ka na ngayon. Huling-huli na kayo, hilig nyo pa natanggihan. Nung umula ng katapatan, di kayo naanggihan. Kung kaya't suporta sa akin, maraming madlang people. Ikaw gustong wasakin, sa'yo mad ang people.
Ah, ganon. Ah, sige, ito, pakinggan mo. Yaw, yaw, wala akong pake sa people, insekto tropa ko, at ako ang nagpauso kung ba't kondo trauma mo. Wag mo kong sinasagot, kung hindi ikay lagot, susumbong kita sa aking attorney na panot. Pag sa kondo ko may party, hindi ka imbitado, kasi nang re-rape kang pinto, hindi kinakandado. Mukha bang imposible, imposible na naman, maniwala na kayo, please ako ay pagbigyan. Kung hindi ako'y makukulong, ayokong maging preso. Sa kondo lang ako nakakatulog, dun lang presko.
Malandi ka kasi, mahilig ka sa Angry Bird. Dami nang naiinis sa'yo, para kang Flappy Bird. At ang pagsisinungaling mo masyadong halata. Kung ikaw lang si Honesto, ang ilong mo ay maga. Sa kapal ng iyong muka, ako ay napapamay God. Nakadaga ng iyong muka ng iPhone naging iPad. Masyado kang mainit, mahilig kang humirit. Isang minutong rape, ano yun, minute to minute?
Ako ang totoo kaya ako tinutulungan. Dadalan kita ng foods kaso dun na sa kulungan. Ayan po mga kasuso, maliwanag na maliwanag kung sino ang nagwagi sa rap battle na ito. Pero ano nga ba talaga ang puno ng inyong pag-aaway?
Si Bula Lord, ang may sala.
Puta ko na naman!